Material tinked steel plate. Ayan o. Product weight 110 kg. Ewan kung saan made to. Wala naman nakalagay eh. Basta expressway grass cutting machine. Pero may nakasulat yan eh, no? Ano ba yan? Japan ba yan? Kaya yun nga, a-assemble na. A-assemble na. 3,090. Yan. Oh. 3,090.
Ano ba siya? Ganyan ba yan?
It's like talking to a thin air. Mona Lisa.
Isang extra.
Oh, it's beautiful.
Isang extra.
Ano naman?
Ano ba ito? Meron pa siyang ano. May rubber ano pa siya.
Leg support. Sapatos, rubber. Oh, ito. Yan. Oh, yan na siya. Ngayon, hihigpitan na lang, hihigpitan. Hihigpitan yung mga bolt. Hihigpitan yung mga Ay, sira na yata ito. Ayaw na kumagat. Ayaw kumagat ah. Bakit ayaw na kumagat? Oh. Wala na, sira na yata. Ayaw.
Wala. Ayaw naman. Oh, wala. Man. May timing pala to. Saan ba yun?
Bakit meron doon? Mali yata eh. Dapat ito. Bakit? Hindi ko alam kung saan ang purpose ng isang yun. Baliktad eh. Hindi ko alam kung saan tong design na ito. Tsaka ito. Hindi ko alam kung itong design na ito ay sa unahan o sa iba, sa harap. Ito. Ayan na siya. Assemble na. Oh. Na-assemble na. Okay. Tetestingin ko ngayon. Tetestingin. Tetestingin natin ngayon.
Itong Pinoy, hindi merong mahaba eh. Kailangan unti-unti na ibalik ito.
Okay na rin. Bilis. Mabilis pa dun sa ano. Yung sa drill, inaabot ako ng ano. Inaabot ako ng 20 minutes. Yung isang sako. Yung isang sakong ganun. Ito. Inaabot ako ng 20 minutes dun sa drill. Ay dito eh, wala pang 5 minutes eh. Tapos na. Kaso lang, gaya nito, kasaba. Yung ano, yung dahon ng kasaba. Oh. Merong mahaba. Kailangan ibabalik mo pala. Babalik mo sa makina. Okay na rin, okay na. Okay, alright. Ito eh, oh. Okay na, na-testing na. Hindi ito ano, hindi ito Japan. Parang dito na lang ginawa. Sinulatan na lang ng Japan. Dito ang problema. Pulupot dito. Yung problema itong mahaba, hindi sulit.
Kasi yung isang ganito, sakto lang pakain ko sa manok. Ito, ganito. Isang timba. Pwede na, pwede na. Okay na ito. Yan. Bagong libangan ni Ka Pisie. Oh. Tinesting ko na ngayon. Ayan. Oh. Tinesting ko na ngayon. Yan siya. Oh. Yan yung kanyang oh. Ayan. Yan yung kapalit ng aking drill. Kasi yung drill, 2,000 plus, Bosch. Ito, ano yun? 2,600 yata yung Bosch. Ito, 3,009. Ayan. Ayan ngayon ang bagong libangan ni Ka Pisie. Oh. Ayos na, ayos na. Medyo maganda-ganda ngayon, mabilis. Ngayong araw na ito, nagpaano si ano, yung katabing taniman dyan ng nagpaani ng mais. Kaya may dagdag libangan na naman ako. Ayan o. Yung pinag-iikan ng mais na yan. Yung reaper, tawag dito reaper. Yung nag-harvest ng mais. Yan, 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 yung anong yan. Yan yung kinukuha ko. Siya ang ilalagay ko rito. Kasi nga, mahirap kumuha ng yung ipa ng palay. Yung ipa, yung balat ng palay. Kaya yan ang gagawin ko. Tatambak ko na lang na itatambak dyan. Yan. Ito naman may halong damo na yan. Yung sa pinagtaniman ko ng pagtataniman ko ng kamuting kahoy. Doon ko kinuha yan. Yan, yung pinagrepaira ng mais na yan, siya ang aking kinukuha. At pagkakataon na para kumuha ngayon ng kumuha. Kasi kaninang bandang alas 10, nagre-reaper pa sila, nagha-harvest pa sila. Eh ngayon, wala na, tapos na. Kaya pwede na akong kumuha ng yung pinag-repaira ng mais. Pinag-iikan ba? Oh. Ewan ko anong tawag doon. Basta ang tawag dito, reaper eh. Reaper ng mais, yung pang-harvest ng mais.
Ayan o. Ayan ang kinukuha ko. Ito, yan. Ayan ang kinukuha ko eh. Ito. Yan. Yan yung pinakabalat ng ipa. Anong ipa? Pinakabalat ng mais. Yan o. Yung kabilang yun, hindi pa nare-repair yan, yung kabilang yan. Ito pa lang kay Sister Dolores. Ngayon, ito yung kinukuha ko. Ito oh. Yan o. Pinag-repair ng mais. Ito siyang ilalagay ko dun. Kaysa naman sa yung ipa ng palay, ay wala namang makuhanan. Ayaw naman akong ikuha ng anak ko. Aywan, baka walang service eh. Kaya ito ang kinukuha ko. Kanina umaga. Yan yung medyo anong yan. Yan, diretsong yan. Yan ang kinukuha ko. Makuha ko lahat to ba? Puno na yung anong yun, yung aking pinaka-flooring ng kulungan ng baboy. Ito yan eh. Oh. Yan oh. Okay, maya maya na uli. Alas 4 na. Nakakuha naman ng apat na sako. Yan. Oh. Kasi meron akong napupulot na ano, yung buo pa, kaya yan kinakain niya. Meron yung tawag na ano, yung hindi inaabot ng ngipin. Hindi inaabot ng ngipin ng reaper. Ayan, nakukuha ko. Ayan, oh. Apat na sako yan. Yung dami yan. Yan. Yung dami nga yan. Oh, yung dami yan. Yan. Apat na sako yan. Oh, ay, nagsimula ako alas 3 na. Eh, alas 4:15 na ngayon. Huminto ako at ako'y magpe-preparasyon ng pagkain ng manok, ng ano, manok. Ano, yung mga manukis ko. Iwanan ko muna yan dyan. Bukas na uli.
Ako lang naman ang kukuha nun eh. Kasi pag hindi kinuha yon, minsan nakikita ko nung nakaraan, sinusunog ni Sister Dolores. Kaya dapat maagapan niya. Sinusunog niya yun eh. Para malinis. Wala eh, wala pa akong budget na pang ano eh, pang flooring dyan sa konkreto. Maganda sana konkreto, konkreto eh. Pwede naman yun eh, kaso lang wala pang budget. Dadaan tayo dito sa manukan dito. Yan. Dito sa Brahma. Sa Brahma tsaka Androlop. Ayan eh. Yan sila. Yan, Brahma yan. Isang yan. Tsaka yun. Brahma. Yung lalaki, ayun, nakakulong doon. Yun, nakakulong doon. Mamaya, at ako'y magpiprepara ng pagkain nyo. Ayan. Yan ang style ni Ka Pisie.
Okay, share lang po. Comment, subscribe, at huwag na rin kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!